So yan guys, andito na naman tayo, no? So panoorin ulit natin itong panibagong video ni alias Pugi, no? Si Boy Padlock. Ayan. Yan, nalala niyo si Boy Padlock yung ating in-upload. Grabe guys. Panoorin niyo itong paano siya sumagot-sagot kay doon sa isang chief of police na kumausap sa kanya na mali yung kanilang ginagawa na basta-basta sila magkabit ng tarpaulin or magpadlock ng mga tindahan doon sa Surigao City, ano. Doon to nangyari kasi sa kanilang sa mismong City of Surigao, ano. So panoorin ulit natin, mga idol, no.
Mahal na Pangulo, sana po makarating po ito sa iyo na ito po si Ronald B. Siahay, dinampot po ng mga kapulisan dito sa Surigao na diplomat po ito. Walang diplomat na pwedeng hulihin po dito sa ancestral land dahil ito po ang hahanapin na sana po ay makarating po ito sa iyo, mahal na Pangulo. In 72 hours, order ni Dato Adlaw, Supreme Advisor 72 Spiritual Division, nga pagawason nila kay wala sila, no, wala sila sa insakto nga proseso. So hinaot unta nga maaksyonan sa madaling panahon sa atong mahal na presidente para malikaya nato ang maong kagubot, no? Kay dili na maayo og wala na mainsaktong proseso, naa tay batas nga ay ngayang pagasundon para mulutaw ang kalinaw, mulutaw ang kamatuoran ug maingon maunta sa panaghiusa. Pero wala ni nila sabta tungod siguro sa ilang pagka-injustices na pangkinabuhi. So in 72 hours, ako nanawagan nga pagawason si Ronald B. Siahay kay diplomat kini siya. Walay diplomat nga pwedeng kasuhan nga niya sa ancestral land kay naa siya sulod sa community sa Federal Tribal Government of the Philippines. Gobyerno kini siya. Illegal intervention kamo sa jurisdiction sa ancestral land by law, customary law versus corporate law. So wala kamo jurisdiction, dili kamo pwede nga mo intervention. Pagawason kini si Ronald Siahay in 72 hours, order kini ni Dato Adlaw, Supreme Advisor 72 Spiritual Division. Hinaot unta nga maaksyonan kini sa madaling panahon aron walay mamahimong kagubot dinhi sa Surigao City.
So yan guys, nakikita ninyo ngayon, ano? Yan, na parating si Hepe. Ayan. Yan yung nakaputi, si Hepe yan. So kakausapin niya si Dato Adlaw na ingon na sinasabi na si Dato Adlaw daw ang kanang leader ata nitong grupo na to na sasabi doon sa nagpapasunod ng ancestral land na sinasabi niya. No? So malalaman natin dito kung gaano kaisog na tao ito si Dato Adlaw sa harap ni Hepe. No? So hindi pa siya pumapayag na si Hepe na magpa-video, pero ayaw pumayag ni Dato Adlaw na walang video. So yan, wala nang magawa si Hepe dahil nasunod pa rin ay si Dato Adlaw. <laughs> Grabe, grabe kaisog ni Dato Adlaw dito ba? Yan. Ano, halos ayaw pa niyang pagsalitain dyan si Hippie. No? Gusto niya siya muna ang magsasalita, si Datu Adlaw. So talagang kanila yata talaga ang kalayo, tubig, hangin, balaod sa Ginoong inaingon niya.
Good morning.
So anong masasabi niya dito sa video ito, mga supporters natin, na anong masasabi niya rito sa ganitong senaryo ng pag-uusap nila?
Dili pwede. Sign of justice to. Hindi nga pwede. Pwede Hindi pwede.
Talagang matigas ito si Datu Adlaw.
Hindi pwede. Mabuti.
So walang magawa si Hippie kung hindi pakinggan yung sinasabi ni Datu Adlaw kung bakit nila ginagawa yung pagpadlock ng mga tindahan at saka magkabit ng mga tarpaulin sa kanilang pinapadlakan.
O, sige, sige. Paminaw. Ni amo sa ancestral land. O, dili batas nga to ha.
Ano?
Respeto ang atong kailangan.
Ayan, panoorin natin mga idol.
Ni ata sa ancestral land, gi-inform sila na mo-comply sila sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa ilang negosyo ug maingon man sa atong palupa, pwede sila mopadayon.
Ibang klase si Dato alias Pugi, ano?
Tulo ka inform gihatag sa ila, wa man nila i-receive. Wa man nila respeto, gikatawan man ta.
So, yun.
Mo yan.
O di man pwede.
Makikita way mag-istorya. Kami ni Dato.
Oh.
Kami ni Dato.
La.
Para magkasnabot kami ni Dato ba?
Di hindi ato i-live na to para kuan legal.
Oh.
O para legal.
Meron akong papakita din dito sa
Para legal.
Ihahon ta ka privacy.
dulo ng video nito. Yung kanilang
Para legal, sige na. O yan. Pag comply na sila ng free tayo, pwede na sila mo negosyo.
reyna na sinasabi. No? Abangan ninyo yan guys.
Pag comply na sila ng land occupant, tapusin mo nga ako.
Papakita ko sa inyo mamaya yung video ng kanilang reyna, no?
Pag comply ng kuan,
Kung paano magalit. Nagwawala yung kanilang reyna na tinatawag.
LOC, so pwede na sila mo sa ancestral. Kaya niya sa ancestral ni.
No? So talagang grabe na yung nangyayari dito sa Surigao na biglang may lumabas na mga ganitong tao, ganitong mga grupo, nagpakilala man na sila ang dapat masunod dahil sa ancestral land na sinasabi nila, bukod sa mga
Right pumuyo mi sa ancestral. Sundon tambatas, consistent to Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, divine customary law, since time immemorial na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yan lang. Batas ang sinusunod namin para sa kalinaw, kaangayan, panagkiusa.
negosyante na nagtayo doon sa Surigao City na dapat magbayad sa kanila, no?
Dato, tagwarningan kita ha.
Opo, opo. Oh.
Kung hindi makabayad ay at
Kita, Dato.
Di wag mo kumurahin, hindi ako, ano,
walang coordinate sa kanila ay hindi
Dato,
wala pang Republic of the Philippines.
magpapatuloy yung kanilang mga negosyo. Diba, no? No,
pamati anay.
Kami mga dato lang sa ancestral.
pati alam niyo, naalala niyo yung si Mayor Garapin yan, no? Nandun sa isang video natin, Mayor ng Surigao, no?
Pamati ha. Kanus pa kami dili nagrespeto sa balaod niyo.
Hinarap din siya pero talagang grabe ang tikas ni Datu
Ganun ang imo na balaod sa bang imo matuto.
Tapos naman ang 50 years.
Adlaw.
Oo.
No? Kaya humusga <laughs> ano sa
Tapos na ang 50 years sa civil government.
Nag-info ka ng respeto sa
palagay ninyo itong si Datu Adlaw eh talagang
Opo, opo. So ngayon,
You must know how to respect sa
may power, no?
di ta mag-in English.
Grabe si Datu Adlaw.
Dili ko kasabot mag in English. Kay tribo ko.
So, ito ating ginawang reaction video na ito, no?
Bisaya rata.
Para lang malaman din ninyo kung anong nangyayari, hindi lamang kung asan lugar kayo na may ganitong senaryo sa ganitong lugar tulad rito sa Surigao ngayon, eh, ito yung nangyayari.
Bisaya rata. Batas sa batas. Inconsistent to Republic Act 8371, IPRA Law of 1997 na supersede na repealed. Ang tanang batas sa civil government will only assist, protect, promote the right of indigenous cultural communities.
No? Merong grupong lumabas, biglang nagpadlock. Magulat na lang tayo kung paano hindi lang sa Surigao ito gawin, pati sa ibang lugar gawin na rin nila dahil kinakamkam na nga nila na sila daw ang may-ari ng lupa na tinatirikan ng mga bahay natin or mga negosyo na tinatayo natin, di ba?
Rights na mo. Rights na mo. O, rights na mo. Magkaso kayo, kung magkaso kayo. Yan lang. Kung sa legality sundin natin, dahil nandito kayo sa ancestral land, dapat mag-comply kayo ng free priyo sa right to sa ancestral land na mag-operate kamo sa ancestral land. Kaya na-supersede na repeal ang batas sa civil government.
Ganun.
Para sa kaangayan natong tanan.
Sus, di paano tayo magiging sunuran tayo kay Datu Adlaw dahil siya daw ang dapat na kausapin para makapag-operate ng mga negosyo, no?
Pareho ra ka Pilipino. Respeto lang ang among gipangayo para sa kaangayan.
So meron pa silang tinatawag na reyna. So ipapakita ko din sa inyo mamaya, mga idol. Panoorin niyo natin video nito.
Na-inform na sila, walay katungod ang korte.
Tamimi si Hepe, no? Walang gawa si Hepe, natamimi talaga siya. Grabe talaga si Datu Adlaw.
Pastor,
Diba? Yung pananalita niya talagang mukhang mayroong dumaan sa education talaga ito si Datu Adlaw. Kasi magaling din siyang manalita. Talagang halos yung mga salita niya, hindi makontra ni Hepe yung kanyang mga voice, no?
Ay, hindi, batas ng korte, batas.
Walang yung mga salita ni Dato halos mas kuwan niya, makontra niya.
Oo nga, kaya nga nag-usap tayo ng peaceful.
Hindi niya pa sa parang ayaw niyang paistoryahin si Hepe para yung kanya sinasabi is manaig kaysa doon sa sinasabi at pinapaliwanag ni Hepe na hindi po pwede yung kanilang ginagawa.
Sundin natin ang batas. Wala man ta magubot ang ato lang, respeto nato ang batas sa Dios. Batas sa Dios ang among Asa man sir na
Kung hindi ay dapat dumaan sila sa tamang proseso, hindi yung bigla-bigla silang magpapadlock, maghaharang na bawal mag-operate yung gantong business, no?
Hindi.
Isipin niyo sa salita pa lang ni Datu Adlaw, talagang dumaan siya sa senaryo, murag pinag-aralan niya kung anong gagawin.
Nagrespeto ako. Nag-explain ako. Hindi ako. Kaya nga, ito diplomat, exemption sa mandatorious authority sa government.
Kung pag humarap siya sa matataas na ganitong opisyal, mayor, policeman yan, alam niya kung anong bubuhating mga salita niya.
Kundi mo comply.
Magaling din to si Datu Adlaw.
Kung dili mo comply, hindi ko gusto. Batas.
Talagang yung pinaglalaban niya ay yung kanilang tribes na sinasabi niya dapat after 50 years sila naman yung dapat manaig, sila naman yung dapat na maging masunod sa Republic of the Philippines.
Batas. Oh, nakalive yan, batas. Ibong kalibutan yan. Sundin natin ang batas para sa kalinaw. Batas ng Diyos, Republic Act 871, April of 1997. Oo nga, nagrespeto. Kaya nakipag-usap ako sa iyo.
So hindi naman po pwede yung ganun kasi meron nga tayong Republic of the Philippines, yan ay pinapangunahan ng isang pangulo, ano, ng isang pangulo na hinalal ng halos ng buong Pilipinas, di ba?
Dili lagi pwede, wala jurisdiction ng police. Assist ra mo. Kay organisasyon ra mo. Assist mo sa matuod na panggobyerno. Federal Tribal Government of the Philippines. Datu Adlaw. 72, 72 spiritual advisor.
Pero ito si Datu Adlaw, ayaw nila kasi dapat daw ang masunod nila ay yung kanilang batas, yung tribe nila sa una pa daw na sila daw yung
Oh, basahin mo. Yan. Videohan mo yan. O, sige. Nadia.
kumbaga nagiging tawag dito, nagiging hala ka, galit na galit si ma'am, no?
Ganyan!
Galit na galit si ma'am dahil dun sa mga nahitabo dun sa kanyang ibang tauhan ay inarang ng mga kapulisan natin.
In 72 hours! Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr., President.
So, <laughs> ayan ang resulta.
Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito.
Galit na galit si ma'am sa nahitabo na pangyayari sa kanyang mga tauhan na hinarang ng mga kapulisan at kasundaluhan.
In 72 hours, Dato! Gawin mo! Ako na naboto.
So, ito ang kuwan ni ma'am ngayon, panawagan yan sa ating presidente.
Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity kay Dylan Kapitan dito sa Sa Surigao, sa Sabang Bridge Manubag.
Panoorin natin kung ano sasabihin niya rito. Ayan, mga idol, oh.
Tatay, si Dylan daw sa ini din eh. Yan ang anuhin mo ngayon, si Dylan dito, ang barangay.
Talagang galit na galit si ma'am, no?
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Gigil na gigil ang mukha ni ma'am, no?
Dahil nasa jurisdiction ni Dylan, bahay ni Dylan, puntahan natin yung bukas.
Kita ninyo, mga idol. Grabe.
Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nilang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Dato Adlaw, magbaha ng dugo, Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon.
Today, I am declaring the demonetization of all the currencies, not only in the Philippines, but all over the world.
No, maraming salamat ulit sa inyong lahat dahil pinanood ulit ninyo itong video na ito na nakakatuwa, nakakapanggigil panoorin dahil hindi natin alam
No more fiat currency.
kung bakit ang itong pinaglalaban sila ang batas, sila ang dapat masunod, sila ang dapat kanila dapat magbayad yung mga negosyanteng namimingwit ng mga yung ano pinagpabadlakan bigla.
Because today we have the plate, the blue plate of our ancestors in the printing of all the 72 currencies of the world.
So yun, maraming salamat ulit and God bless sa ating lahat.
I am declaring also the release of the quintal money which has been printed a long time ago.
Lalong-lalo na sa mga tulad kong
I am calling all the people of the central banks of the Philippine Islands, release the money with our Lolo Aram, Raja Sulaiman.
nag-vlog sa ganitong lugar. So shout out sa lahat ng katulad kong charity vlogger and ingat sa mga sponsor natin. Yun, maraming salamat ulit and God bless today. Bye bye.
Now we have breakfast together.